So ganito ba kakalawang ang inyong tangke sa inyong mga motor, mga migs, no? Diyan sa loob, no? Kaya nagbabara yung gasolina papunta doon sa carb at sa makina. So ganito lang ang gawin ninyo, mga migs, no? So magbili kayo ng isang yelo. Yan, yelo at isang Joy to the World. So ating pukpukin yan at para madudurog na yung yelo o yung ice, no? So ayan, durugin natin para madurog din yung sirang ulo doon sa aming kapitbahay. So at ilagay nyo dito yan, mga migs, no? O, lagyan muna natin ng yelo yan, yung mga malalaki. Kaya yelo yung nilalagay natin o ice para hindi magbara yung buhangin. Paglagyan mo kasi ng buhangin, lalong magbabara at hindi makuha yun lahat. So ganyan lang ang diskarte ko dito, mga migs. So, bale nakita ko rin ito sa isang video kaya sinubukan ko sa tangke ng motor ko. So ayan, durugin nyo lang, mga migs, no? At tamang tama ang laki para makapasok. At dito pukpukin natin na hindi naman kasi makapasok, sobrang laki. So ayan, mga migs, no? At syempre lagyan pa natin yan, bali dalawang yelo ang nilagay ko dyan, no? Di yung yelo na color ha, yung ice ba. So ayan, at ilagay na natin yung Joy to the World. Sana naman, sana all joy. May pa-sponsor na, mga. So ay hubusin natin yung Joy, mga migs, at syempre takpan natin gamit ang ating treasure key. Ayan yung treasure key. So ayan, mga migs, takpan natin yan, mga migs, no, at aalugin natin yan. Ayan, naalog na. Pangit talaga <laughs> ng itsura. So ayan, naalog na, mga migs, no. Alugin natin yan hanggang sa matanggal yung mga kalawang doon sa loob. So baliktarin nyo ng maigi, mga migs, at aalugin nyo para maalog ang utak nyo. Utak na wala namang laman. So ayan, para maalog at gumana ang ating imahinasyon. So ganyan lang gawin nyo, mga migs, aalugin nyo yan, no, hanggang sa maubos yung yelo sa loob. So ayan. Oh, ha. Yan oh. Malamig. Malamig kasi yelo yung nilagay, pag apoy kasi mainit. So ayan naman talaga. Oh. Alugin nyo lang ganyan, mga migs, para matanggal yung kalawang sa loob, no. So hanggang sa matanggal yan para hindi na magbara yung mga kalawang at siyempre buksan natin, mga migs. Ayan, nabuksan na yung kuwan. Huwag nyo nang pansinin yung tangke na yan, mga migs, kasi luma na talaga yan. Wala man tayong pambili kasi wala pa man tayong sahod. So ayan, nakita nyo yung mga ano dyan, mga migs, no, maliliit. Yan yung kalawang. Ayan, no. Oh, ayan. So napakaraming kalawang kaya nagbabara pala yung aking carb sa aking motor, no. Nabara ko. So ayan, at ibuhos natin yung Tubig, hindi yun tubig mga migs, parang joy na yun, no? Ayan, bumubula pa. Ayan yung mga kalawang mga migs, mga maliliit. At syempre, hugasan natin ng gasolina yan, no? Para hindi siya maano sa ano yung tubig. Hugasan nyo lang ng gasolina mga migs, no? Mga isang litro siguro kahit kalahati. So kita nyo yan, daming mga kalawang mga migs, no, na natanggal sa loob. Kaya pala bumabara yung gasolina papunta doon sa carb mga migs, no? So yan lang ang gawin nyo mga migs sa ano tawag na ito, sa tangke na kinakalawang doon sa loob mga migs, no? O, ayan, no, di ba? O, tingnan nyo yung tubig. Namumula, o, ayan yung kalawang mga migs, no? So yan lang gawin nyo mga migs. Maraming salamat.